Good morning. Ito naman po this time, di kakain. Po. Atin naman po siyang hihimas-himasin. Oh. May toyo. May toyo po siya, may toyo. O siya, hindi na. Oh, ito naman, napakadamot. Pagka naman ikay kakain, nakakain na po siya eh. Sumabay siya dun sa kanyang mami. O, siyempre po, scrambled egg din ulam nila. Hmm. Eh, hindi na. Ito naman, hindi na malambing. Hmm. Pero siya po gumising sa akin kanina. O, kinagat-kagat yung aking likuran. Oo. Oo. Naku po. Mamaya, mamaya tayo. Ayan, o. O, magpagkilala ka muna, dali. Sabihin mo, dali. Malaki na po ako. O, dali, sabihin mo. Nag-umpisa sa tatlong dangkal. Nag-umpisa sa three inches. Tapos naging tatlong, ano na siya, oh. Oh, isang dangkal na, oh. Hindi pa kasali buntot. Oh, ayan na po siya ngayon, oh. Mm. Sa totoo lang po, supla dito to, eh. Oh. Oh, ayun, oh. Oh. Angel, tinitingnan mo ba yung ano mo? Gcash mo? Oh, nag-iingay na naman yung isa roon. Tuta po ng kapatid ko yun. Yung pong buntot niya, ayan oh. Balik ko. Teka lang, pakita ko yung buntot mo. Ayun po oh. Oh, ayun oh. Nasagasaan po ng <laughs> wheelchair ko. Sunod na sunod eh. O siya, lakad na nga. Sige po, babay na, babay na, babay na.